Yan. Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November twenty-six, uh, Wednesday. So share ko sa inyo guys yung ating mga promo items. Na-separate ko na sila lahat. Ano? Ito yung sa food. Yan. Medyo konti yung sa food guys, pero okay lang yan. At least meron pa din. Tapos yung ating non-food. Ito medyo madami-dami. Ayan o, oh, diba? Ito yung ating food. So unahin na natin yung konti, no? Yung ating food items. So dito guys, no, add natin. Asan yung ating calculator? Ayan yung ating calculator. So, add natin guys, ang free ng Nissin Wafer, oh. Yung bintahan ng four pesos. Ang free niya guys ay isang Lucky Me Beef. So, ang bintahan ko ng Lucky Me Beef guys ay twelve. So, add natin. Meron na tayong twelve. So, lagay natin dito sa baba. Tapos, dito naman sa, ay, ano guys, oh, yung may free, free two bottles C two Apple Solo. So, may tatlong max siya guys. Ayan. So, yung free niya is C two. So, bintahan ko ng C two guys na maliliit ay seventeen ang isa. So, seventeen plus seventeen equals thirty-four. Meron tayong thirty-four. Wait lang. twelve plus thirty-four. O, meron na tayong forty-six doon pala. Ayusin natin. Ayan. Tapos dito naman guys, no, buy twenty, get two free na kape, na Kopiko. No, so bentahan ko ng Kopiko guys ay sixteen. So meron na tayong dalawa dito. sixteen plus sixteen equals thirty-two. Yan. Plus isa pa. thirty-two ulit. Plus, dito naman sa ano guys, so konti lang talaga siya. Dito naman sa Nescafe guys, no, Great Taste pala. <laughs> Nescafe tuloy. Buy ten, get one free. So sa bintahan ko naman ng Great Taste ay sixteen pesos. So meron tayong one. Ito guys, no, nabawasan na siya. Tanggal na yung lagayan na two, three, four, five. So five times sixteen. So ito dito one ten ano, five times sixteen equals eighty plus yung one ten. So one ninety na guys yung ating kita dito. Tapos yung, yun nga guys, pag bumibili kasi sa R C S guys, meron silang mga promo na binibigay sa atin. Meron malap, malap, kasama dun sa receipt guys, may lumalabas na papel, meron silang mga free free. So ito, meron akong free na nakuha, Kopiko Blanca tatlo. So ang Kopiko Blanca na bentahan ko ay sixteen. So sa dalawa, sixteen plus sixteen, thirty-two plus sixteen. So meron na tayong two hundred thirty-eight dito pa lang sa ano, wala na guys. Oh. Sa food pa lang yan. Tapos meron din akong nakuhang ano guys, payong. Saan ko ba na, basta nandyan lang yung payong. Ano siya, yung fold, nagpo-fold na payong. Yan, hindi natin gamitin. So next natin guys, itong ating, medyo, ang madami talaga is itong ano, itong ating non-food. So meron na tayong two hundred thirty-eight ano, dito sa food. So bilangin natin, unahin na natin tong, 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 <laughs> yung ating Ariel. So one, two, konti lang naman ata itong Ariel. three, three, ano ba ba? four. Oh, apat lang ata. So ang bintahan ko ng Ariel guys is seventeen. So seventeen times four. So kung dalawa, thirty-four. Add mo natin thirty-four, ay thirty-four plus thirty-four. Kasi apat to, di ba? Yan. So meron na tayong ano guys, three hundred six. So next, itong ating shampoo. Itong shampoo natin guys, Head and Shoulder, Palmolive. Yan. Ito ay eight pesos lang. So, then ba to? Sunsilk, eight pesos lang din. So one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, So, nine. O, nine lang. nine. So, plus uh, nine times eight. nine times eight, guys. <laughs> nine times eight. seventy-two? three hundred sixty ito, no? O, tama. <laughs> Plus, seventy-two plus yung three hundred six natin. Yan. So, meron na tayong three hundred seventy-eight. So, lagyan natin dito. So, mahina tayo sa multiplication. Nakalimutan ko na mag-multiply, guys. Pero memorize ko yun dati. <laughs> Ayan. Tapos, sa, ano naman, sa panty, nine ang aking bintahan na shampoo. So, tatlo, nine times, nine times three equals twenty-seven. So, meron tayong four hundred five! Yan, wait lang. Lagyan mo natin dyan. Lagyan mo natin dyan, guys, na. Tapos, sa surf naman, guys, ang bintahan ko ay nine pesos. So, bilangin tayo. one, two, three, three, four, five, six, seven, eight. eight, ay meron pa. eight, nine. So, nine. So, nine, guys. <laughs> nine times nine equals eighty-one? eighty-one. four hundred five na dito, no? nine times nine o, equals eighty-one plus four hundred five. O, meron na tayong four hundred eighty-six. Ayan. Yeah. Uy, nahulog na. Nahulog na. Ito yung ating ano. Yan, oh. So, meron na tayong four hundred six. Yung kalat ko, guys, o yung ating mga paninda, o di ko pa naayos. Ay, napakainit. Tapos, four hundred eighty-six na tayo, guys. Tapos, meron din silang free. Binigay din na free na Joy. Ito naman, guys, ay maliit lang na Joy. So, binibenta ko ng eight pesos. So, ilan to? one, two, three, four, five, six. So, six times eight equals forty-eight. Plus forty-eight. Pero ito, guys, di masyado mabenta yung mga ganito. Tagwala lang na yung sa malaki na Joy. Ito, hinahanap, maliliit. Kaya lang di blue. So, ngayon lang ako nag, ano, magbebenta ng blue. Tapos, sa Tide naman, guys, Tide powder. Ganun din yung bintahan ko sa Tide powder tsaka sa Ariel seventeen. Pareho lang sila. So, dalawa lang naman to plus thirty-four. Yan, five sixty-eight na tayo. Tapos, meron tayong keratin. Itong shampoo na keratin, guys. Shampoo lang to. Keratin shampoo. eight pesos ang bintahan ko. So, eleven plus one. So, yung eight, yung isa, eight pesos plus eight. Yung free. Tapos, yung keratin na gold, meron din siyang free one. Ayan. So, meron tayong nine pesos dito. Tapos, meron din tayong close up. Buy eleven, get one free. Ang bintahan ko na ng close up, guys, sa eleven. Dati ten lang. So, eleven. five ninety-six na. Tapos, yung ating safeguard, guys. O, yan. Meron siyang, tagal na. Buy six, get one free safeguard. Ayan. So, ang bintahan ko ng safeguard na ganito, guys, no, yung maliit. Ang bintahan ko nito ay twenty-three pesos. Ayan. So, plus twenty-three. Ayan. So, ang kita natin, guys, nadagdag na pwede natin ibenta sa ating tindahan ay meron tayong six hundred nineteen na kikitain dito sa mga free promo items. Ganon kalaki ang kinikita, guys, sa mga ganito. Kaya pag talaga uh, di mo makuha yung mga may free. Kasi minsan, guys, no, nag, ano tayo, namimili na tayo. Tapos nakita natin, di ba, late na, na natin nakita. Tapos yun ginagawa ko, guys. Kinukuha ko yung nandun na sa basket, uh, sa, sa ano, yung sa cart. Tapos pinapalitan ko kasi sayang din yung ating mga free, di ba?
Pera din yan. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Di ba? Naka six hundred nineteen tayo. Di ba? Ang laki. Doon talaga guys sa mga uh, non-food, talagang babawi ka talaga doon sa sobrang daming pa-free nila. Yun, oh. Di ba? Ayan. So, yung kalat ko guys, tingnan nyo naman. Ang dami pa oh. Di pa kami matapos-tapos sa pag-aayos. Ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.